Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Ngayon guys, isang reaction ito guys tungkol sa live ni Kalingap RAB. Nung nag-live siya the other day kahapon, tungkol sa mga wakwak na naman na gustong pumasok kay Veancy. Alamin natin kung ano ang response ni Veancy dyan at ang anong sinabi kay Kalingap RAB. Ganun din guys, pag-usapan din natin kung ang issue <clears throat> tungkol sa pagbabash kay Kalingap RAB sa kanyang mga love team na sabi daw puro na lang siyang love team, wala na siyang charity. So pag-usapan din natin yan guys sa live ni sa ano sa live ni Kalingap RAB na sinabi niya ngayon at ito ay ating reactionan. Ngayon guys, tayo ay papunta sa church. So mag-church muna tayo para gumana ang ating buhay, di ba? Ang ating pag-iisip <clears throat> para mawala yung mga negative stress around us at para na din ay para mapakain ng spiritual food ang ating buhay, di ba? Spiritual nourishment ang ating buhay, di ba guys? So yun guys, first guys, <clears throat> magba-backwards tayo dito. So pakikita ko muna yung sinabi ni Kalingap RAB tungkol nga sa mga wakwak na gustong pasukan si Veancy. Yan, pakita ko muna guys yung video na to and then reaction na natin. Ito guys, panoorin mo muna natin ito.
At may nakapagsabi lang sa atin, ito awareness lang naman po, kaya inopen ko na rin. At kung pwede na rin nating message sila, no? Kasi yun, may balak na naman daw pong mag wakwak po. Kay Veancy naman po ngayon. <laughs> Ano, kay Veancy, no, karan kay Medit. So, ayun, nakausap ko po si Veancy about po dyan. Tapos yun nga, oo nga daw po. Pero ito po ang sagot ni Veancy sa atin. Na nakakatuwa po yung kanyang sagot. Ang sabi niya ay, sabi ko kasi ingat sa mga nagme-message sa kanya, especially yung mga sponsor na gusto siyang tulungan na may kapalit or di natin alam kung anong ano, di ba? Nangyari na po yan. Dito kay E, ano, kay E. Marami na. Kay E, kay Jimel, Lola Damiana, kay Ate Maylin, kay Medit Muntik na, no? Nangyari na po yan.
So itong pinaka-latest kay E, ano, kaya ayoko na pong maulit yung nangyari. Kaya yun, medyo kinabahan din po ako kay Veancy. Kaya minessage ko siya na ingat siya sa mga nire-replyan or
<clears throat> So yun guys, yun nga, meron daw gustong pumasok o pasukan na si Veancy ng mga wakwak na ito. Ewan ko lang kung bakit lagi merong ganyang issue sa mga binavlog ni Kalingap RAB o si Kuya Valman minsan na gustong pasukin ang mga binavlog nila na mga trending. So ano ba ang intention ng mga ito? 'Di ba? Ano ang intention ng mga wakwak? Siyempre, pag sinabi natin mga wakwak ay ito yung mga tao na hindi maganda ang kanilang intensyon sa mga binavlog ni Kalingap RAB sa ngayon na nagte-trending. Lately, 'di ba, sabi nga ni Kalingap RAB, si Medit ay pinasukan din. Buti na lang guys, si Medit ay very smart girl also. Ngayon nga naman ay si Veancy ang gustong pasukin. At ngayon guys, we're so lucky nga na ang mga Kalingap Angels na to ay very smart. Very smart kids, very respectful kay Kalingap RAB. At hindi sila nagpapa-influence sa mga wakwak na ito. So, kaya guys, we're very thankful to these kids. Kaya talaga, hindi talaga nagsisisi si Kalingap RAB na sila ang mga beneficiaries ngayon na kanyang natutulungan, nabibigyan ng magandang buhay. Sabi nga ni Kalingap RAB, yung mga real talk, di ba? Real talk, yung mga tinutulungan ni na Kalingap RAB, yung 70 to 80% ng kanilang buhay ay nababago talaga. At nakikita naman natin yan guys sa mga binavlog nila at natulungan na nila in the past at kasalukuyan pang tinutulungan. So ngayon guys, ano ang response ni Veancy, 'di ba? Ano ang kanyang response dito sa message nito at bakit siya nag-message kay Kalingap RAB? So alamin natin guys ito, at it's just so shocking guys na may mga tao talaga na napakasama ng mga ugali nila, 'di ba? Bakit gustong pasukin ang isang beneficiary na maganda naman ang pinapakita ni na Kalingap RAB at maganda naman ang intention ni na Kalingap RAB para sa kanilang mga beneficiary? Ba't kailangan pa silang pasukin? Bakit ba gusto nilang ibaba ang Kalingap? Bakit gusto nilang isabotage ang gawain ng Kalingap, lalo na sa mga binavlog ni Kalingap RAB, di ba? So, ano ang kanilang intensyon? Isa pa guys na Na ano, na naiisip ko din, yung mga, kasi yung mga iba kasi, masyado nilang, yung mga ewan ko ako mga vloggers, meron din mga vloggers na masyadong malapit sa mga sponsors minsan. Sobrang, sobrang malapit sa mga nagbibigay sa mga beneficiaries. So sana iwas-iwasan natin masyadong nakikipagsalamuha ba sa mga gustong tumulong na hindi naman pala maganda ang kanilang intention. Meron kasi mga ganyan eh, na mga instance, di ba? Alam naman natin yan na nangyari na yan guys in the past, kaya nga napapasukan ang mga beneficiaries na ito na ano, na pinapasukan sila at gustong mag-backstab ba, 'di ba, sa mga sa kina Kalingap Rab, 'di ba? Pinapasukan, next thing you know, umalis na sila sa lingap ni na Kalingap Rab, 'di ba? Umalis sila dahil mayroon ng ibang tumutulong dahil nga napasukan na sila. So hindi naman guys maganda yung intention na yun kasi sina Kalingap Rab at sina Kuya Val ang tumulong ng maigi sa kanila, tapos in the end sila ang napapahamak. So yun guys, pero ngayon guys, sidetrack lang yon kasi nga naalala ko lang yung mga nangyayari. So ngayon guys, ang pagkikita ko sa inyo guys, ang sinabi ni Kalingap Rab sa response ni Veancy. At dito talaga tayo ay mapapabilib ni Veancy dito guys. So tingnan muna natin ito.
Ingat siya masyado sa pakikipag-usap sa mga sponsor or may gustong tumulong. Pero itong sagot niya, ayaw ko din po, Kuya Rab, ng ganun. Gusto ko po sa inyo idedirekta yung tulong bilang respeto po sa inyo, Kuya Rab. So yun po yung message niya sa akin. So, grabe. Nakakatuwa po. Palakpakan po natin si Veancy. Ano? Palakpakan po natin siya. Kasi ano eh, na talagang grabe yung respeto. Binanggit pa niya dito, ano, gusto ko po direkta yung tulong direkta sa atin kasi bilang respeto po sa inyo. Grabe. Nagbiro pa nga po ako dito. Ayan, thank you, Veancy. Ang bait mo talaga. Bagay kayo ni Edu. <laughs> Nagtawa lang siya. Ano lang, haha.
So yan guys, anong masasabi nyo sa response ni Veancy tungkol dyan sa mga nagme-message sa kanya, nagpa-private message sa kanya or direct message sa kanya tungkol sa nga gustong tulungan siya pero may kapalit, di ba? Usually ganyan ang mga intention ng mga taong yan. So, I was so happy na ang response niya kay Kalingap Rab ay ito nga, Na ayaw daw niyang, gusto daw niya yung tulong ay directly mapupunta kay Kalingap RAB in respect din kay Kalingap RAB, di ba? Tingnan mo guys yan, 16 years old pa lang si Veancy guys, napaka-mature na ang kanyang sarili, di ba? Napaka-mature na ng batang ito at alam na, dito natin makikita kung anong klaseng pagkatao si Veancy. She is being raised correctly ng kanyang mga magulang until now, di ba? Alam naman natin na si Veancy ay mapagmahal ng magulang at mga kapatid. Kaya hindi na tayo nasusurprise, di ba? Hindi naman talaga masusurprise na ganyan ang kanyang response sa mga taong gustong pumasok sa kanya. Para, 'di ba, hindi niya in-entertain ang idea na pumasok ang mga wakwak na mga to sa kanya dahil nga sa kanyang malaking respeto kay Kalingap RAB. At buti na lang guys, hindi siya nagpadala sa mga ito. At ako ay talagang napakasaya, I really, really, really praise her for this dahil nga it's worth praising, di ba? Kasi nga yung batang ito sa ano ba yung kabataan niyang ganyan ay marunong na siyang mag-respond sa ganitong sitwasyon. At lalong-lalo na guys, hindi naman natin, alam naman natin na simpleng buhay lang, simpleng tao ang mga sila, ano, sina Veancy, simpleng tao lang sila at sa kanyang-kanyang pamilya. Hindi sila sanay sa ganitong, 'di ba, limelight ba kumbaga. Hindi sanay sa mga limelight na ganito. So nag-a-adjust din sila. So I'm sure minsan na stressful na, ay sorry guys. Minsan stressful na rin to sa kanila. Kaya sana guys, ay yung mga wakwak na dyan ay wag nang gawin ng mga ganyan guys. Wala naman silang mapapala dito kundi gulo. 'Di ba? Sabi nga ni Kalingap RAB, yun nga si Kalingap RAB ay talagang hangang-hanga kay ano, kay Veancy, kung gaano siya kabait at karespeto sa kanya, 'di ba? Kasi guys, sabi nga ni Kalingap RAB, ayaw na niyang mangyari yung nangyari itong kay E. Alam na natin kung sino si E, sina Mylene pa, kahit sina Jemel doon, pinasukan na rin, di ba? So marami ng mga nangyaring mga instances na mga ganyan na pahamak talaga ang nangyari, di ba? So walang magandang kahihitnan, ay, hindi ako makapagsalita ngayon kasi hinatnan ang ganyang klaseng mga pangyayari at mga ganyang klaseng mga tao na gustong siraan ng Kalingap. So, hindi ko lang talaga alam guys kung bakit continuously ang mga wakwak na ito ay gustong pasukin ang mga binavlog ni Kalingap RAB. Wala talaga akong explanation dyan kung di ang mga taong ito ay gusto talagang, ayaw nila talagang nakikita yung umaangat ang isang community katulad ng Kalingap. Yung inggit ba? Kasi talaga inggit ay is real, di ba? Inggitan is real. So, yun lang ang masasabi ko kung bakit napapasukan ang mga to. Kaya nga sabi ni Kalingap RAB, talagang hanga siya kay Veancy, which hanga rin tayo, di ba? Sa kanyang response na to. Dahil sa Sa batang edad niya, marunong na siyang mag-respond sa ganyang klaseng sitwasyon. Lalo na sila ga ay simpleng tao lang, di ba? Simpleng pamilya. So sana guys, yung mga wakwak na mga yan ay magsialisan na sa Kalingap dahil wala naman silang mapapala. Ngayon guys, nagiging smart na rin ang yung mga, hindi sila, nagiging smart na rin yung mga beneficiaries. Lalo na si Kalingap RAB nga ay binibigyan sila ng mga babala, di ba? Mag-ingat sa mga ganyang klaseng tao. Kaya maganda nga yung ginagawa ni Kalingap RAB na pag nagtitrending na yung mga beneficiaries ay dapat talagang anuhin. Kahit hindi pa trending, maganda rin na bigyan ng babala tungkol sa mga taong gustong pumasok sa Kalingap at sisirain ang kanilang, sisirain sila Kalingap RAB sa pag-vlog sa kanila. So yun guys, anong masasabi nyo sa ganyang klaseng mga tao na gusto talagang manira at gustong pasukin ang mga inosenteng mga batang ito. So sana guys ay magbago na sila at sana hindi na magiging issue pa rin to. Pero parang para sa akin, hindi na siguro natin maaalis sa mga taong ganyan na masasama ang mga ugali, di ba? Kasi hindi tayo pare-pareho yung pag-iisip at pananaw sa buhay. So ngayon guys, ang papakita ko naman sa inyo guys ay ang sinabi ng Kalingap RAB yung tungkol nga sa pagbaba sa kanya, tungkol sa mga love team. Yan, panoorin muna natin to at i-reaction natin after.
Ano pa? May mga nabasa din ako doon na mga, yun, tawag dyan. Yun daw, ang ano ko daw po ay puro love team, wala daw charity. <laughs> So, masasabi ko lang po dyan ay, syempre, as content creator, we need, kailangan natin na gumawa or mag-isip ng strategy para mas marami pa po tayong matulungan, di ba? At yun naman pong love team natin na Pampa-Good Vibes ay nagagamit natin sa ating pagtulong. Sobrang, sobra-sobra pang nagagamit, no? Kasi example, meron tayong mga binavlog na scout na hindi naman nag-viral. Si ano, Sofia, di ba? Sino pa? Madami po tayong pinabahayan na hindi nag-viral. Sobrang dami po. Si Sofia, actually si Veancy. Kahit po si Veancy, hindi po siya talaga nag-viral, ano? Nung una, yan, si Veancy, si ano yun? Si Samantha, yan. Yan, comment nyo po, sino po ba yung mga na-vlog natin na scout na hindi po nag-viral?
Ayan, si Melka. Hindi rin talaga siya nag-viral, no? Hindi po nag-viral. Eden, ayan. Si Isa, marami po. Pero sa tulong po ng love team, ng Kalingap Sere natin, na inisip natin at ginawa nating strategy para sa ating channel. Pati po si Melka na hindi po viral ay napabahayan natin ng napakaganda. Ano po? Sa tingin niyo po ba magkakaroon ako ng ganong kalaking budget para mapabahayan si Melka kung wala itong serye natin? Hindi po. Baka ang mapabahay ko lang kay Melka yung sobrang liit lang or half body. Ano? So, yun po. Ganun po ka-importante yan. Tayo po ay syempre, nandito na rin tayo sa YouTube. Gawin na natin ang lahat kung paano tayo mag-gain ng views kasi hindi po natin hawak ang mga viewers. Hindi natin sila hawak kung sinong gusto nilang panoorin. Si Rachel po, nung unang vlog natin, hindi ko masasabing viral talaga eh. Yung unang vlog natin, hindi ko masasabing nag-million views. Ano? Pero nung ipinasok natin si Roel, yan, since marami naman nagko-comment nung time na yun na, yan, pakilala mo si pinsan mo, si Roel, para makilala, para, yun nga, para maano na rin. Ang purpose talaga nun kung bakit pinasok ko si Insan Roel doon is para si Insan ay matulungan ko na rin magkaroon ng exposure sa Kalingap, ano? Hindi ko naman po na-expect na yun, <laughs> mangyayari yung gano'n na magkakadevelopan, no? Ayan. So, yun. Dahil doon si Rachel, tingnan nyo naman po ngayon, di ba? Ano nangyari kay Rachel ngayon? Ayun, si Trixie may nag-comment. Si Trixie din po. Hindi po viral si Trixie. Pero napabahayan natin sa tulong ng love team natin. Sa tulong ng Rochelle Love Team natin, si Trixie napabahayan natin, di ba? At sementado pa. Saka kung bibilangin niyo po yung vlog ko kay Trixie, ilang vlog lang po yun. No? Bilangin niyo po yung vlog ko kay Trixie. <laughs> Ilan lang yun. Pero napabahayan ko ng sementado.
So yun guys, meron nga daw nababasa si Kalingap RAB tungkol sa mga love team na binavlog niya na puro na daw siyang love team at wala na siyang charity. Ang response naman ni Kalingap RAB dyan ay, okay, yeah, may charity. Ang kanyang love team ay ang nagpapabahay, ang revenue ng kanyang mga love team, which is yes, dahil nga sa mga love team, dyan nagte-trending ang mga beneficiaries, di ba? Dyan nagte-trending kanyang mga vlog sa mga love team. Real talk, di guys? Alam naman natin, hindi naman yan ano eh. Hindi naman yan secret na ang kanyang mga love team talaga ang nagte-trending most of the time. Sabi nga niya, siya nga ang nag-mention mismo na ang kanyang mga, yung mga individual ang nagte-trending ay madalang lang, 1 out of 10 or 1 out of 20 na binavlog ay nagte-trending talaga without the help of love team. Siyempre guys, 'di ba? Alam naman natin talagang si Kalingap RAB, ano yan, very creative na content creator, 'di ba? Very very creative siya kasi nga gusto niyang maging relevant ang kanyang channel para nga tuloy-tuloy ang paglingap, kasi kung hindi magte-trending si Kalingap RAB, eh, ano pa, anong klase pang mga pabahay ang mapapagawa niya at saka paano pa siya talaga makakatulong, di ba? So kaya talaga you need to be creative sa inyong channel at yun naman ang kanyang ginagawa. Sabi nga niya sa kanyang nag-example nga na yung mga love team na trending na to, sila ang nagpapabahay sa mga na-vlog niya na hindi naman nag-trending katulad ni Sofia, si Trixie at iba pa, di ba? So marami guys ang mga na hindi nag-trending na napabahayan. Sabi nga kahit si Milka nga, hindi naman talaga super trending ang kanyang mga vlogs. Pero guys, tingnan mo ang pabahay naman sa kanya. Yun na, so far until ngayon, so far yun ang pinakamalaking living room, napakalawak, 'di ba? Ang klaseng bahay na pinapagawa siya, yun ang naging example ngayon sa mga pabahay ni Kalingap RAB na lumalaki na talaga, lumalaki na. So, yun nga, sabi ni Kalingap RAB, bakit nga, bakit silipin yung pagla-love team? Eh, yun naman nga ang nagbibigay ng revenue sa kanya para nga mapabahayan ang mga beneficiaries na hindi naman talaga nag-trending. Diba, alam naman natin yan guys, diba? So kaya nga ako rin nagtataka, ba't may mga nagbabash pa tungkol sa mga ganyang bagay. Sabi nga niya, kahit yung, di ba, yung sa Rochelle, noon nga, nung naumpisang na-vlog si Rachel, maganda yung mga views pero hindi talaga siya trending, di ba? Hindi naman talaga trending yung mga vlogs. Pero nung na-include na si Roel, di ba? Nung pinakilala na si Roel, kasi mayroon din nagre-request na ipakilala si Roel kay Rachel, doon nga sila nag-trending yung dalawa, di ba? Doon. Kasi nga yung chemistry nila talagang real, di ba? Ang daming nagmahal sa kanila. Doon nag-trending talaga ang mga vlogs ni Kalingap RAB sa kanila. So yun ang perfect example, di ba guys? Yan ang perfect example ng love team na talagang nagbigay ng trending upload si Kalingap RAB, di ba? So yun hanggang ngayon guys, sabi nga ni Kalingap RAB, si Rachel may channel na at very successful, at si Dodong Roel naman ay successful din sa kanyang charity at sa kanyang channel. So yun guys, maraming nagmahal dahil nga naging totoo ang kanilang pag-love team. Di natin alam kung lahat ng mga love team ay magkakatotoo, pero ang Rochelle talaga ang nagkatotoo. So yun nga, siya ang perfect example. And dahil nga nagtrending ang videos after the True Love Team ng Rochelle ay napabahayan ang pinsan ni Rachel na si Trixie. So perfect example yan, di ba guys? So yan ang huwag natin kalimutan guys, na ang power ng love team sa binablog ni Kalingap Rab, di ba? So guys, wag nating i-bash ang love team at wag nating silipin si Kalingap Rab sa mga love team na yan dahil guys, maganda ang intensyon. Hindi masama ang intensyon. At nakikita rin natin guys, the True Love Team, yung mga beneficiaries, ang daming tumutulong sa kanila, nag-uumapaw ng mga biyaya ang natatamo nila. So kung wala ang love team na yan guys, hindi naman matatamo ng mga beneficiaries ang ganyang klaseng biyaya. Di ba guys? So yun guys, hanggang dito na lang tayo guys. Sana guys na gusto nyo ang ating reaction ngayon tungkol nga sa issue na to, sa live ni Kalingap Rab na minention nga niya, kaya siya nag-live. Dahil nga mayroong mga wakwak na naman na gustong pumasok sa Kalingap at ito ngayon ang biktima ay si Veancy. So Veancy, saludo ako, saludo sa iyo Veancy. Parang alam mo si Veancy talaga, ako talaga malambot ang puso ko sa kanya. Lahat naman ng mga binablog ni Kalingap Rab na love team, yeah, malambot. Pero si Veancy talaga, mayroon siyang ibang magnetic power sa atin, di ba? Kaya guys, sina Carla yan, maganda talaga. Yung Carla, Veancy, magaganda talaga ang pagkagawa ng love team ni Kalingap Rab sa kanila. So tayo ay saludo sa mga batang ito at napaka-mature nila sa murang edad. Wala na akong masabi, Veancy. Tuloy-tuloy lang ang iyong support kay Kalingap Rab at tuloy-tuloy din ang support ni Kalingap Rab sa iyo, sa iyong pamilya. At I wish you the best. Mega love shoutout sa EDC, di ba? EDC guys, pakisupport ang EDC ni Kalingap Rab dahil yan ay makakatulong sa pabahay ni Veancy dahil siya na ay ang susunod na mapabahayan. Sabi nga ni Kalingap Rab, hindi trending in the beginning si Veancy din, pero True Love Team ay nagtrending ang kanyang mga videos. So thank you rin kay Kalingap Edu. Thank you, thank you Kalingap Edu. Napakabait mong tao. Wala na akong masabi. Kaya nga nagbiro nga si Kalingap Rab daw sa response niya kay Veancy na ang bait nga talaga niya, parang si Edu, kaya bagay daw sila, di ba? <laughs> So anyway guys, ang response daw ni Veancy ay tumawa lang, di ba? So pero alam naman natin ay ang dalawang yon ay talagang napakabait.
Thank you guys ha, sa pag-watch sa ating reaction video ngayon. Ay sana guys ay nagustuhan nyo to at naging awareness din sa mga tao na kung may alam na gusto magwakwak ay sabihin lang kay Kalingap Rab. Diba guys? Thank you guys. Until next time, please support my channel. Mega love shout out po sa Team Trulala, Team Tigangers, Team K-Roar at Team Koos. At guys, continue to support si Kalingap Rab, Kuya Val Santos Matubang at pati na rin siyempre si Ate Edna Vlogs. Thank you guys. Until next time. Bye for now.